You know, kita-kita na naman tayo ngayon sa aking bagong vlog, no? Ngayong araw na to. Today is uh, Friday. Ayan. So, yon. Mahilig ka ba mag-upload ng video? Sa TikTok, sa YouTube, sa Facebook, lalo na, di ba? So, gusto mo ba pagkakitaan yung mga video mo na yan? Dito, pwede kang kumita gamit lamang ang iyong cellphone. Mm-hmm. Gamit lang yung cellphone mo, mga lodi. So, paano? Ito, syempre, papakilala ko sa inyo yung bagong app. Ito app to, nagsimula ito is sa, ano, sa Korea. Itong apps na to, no? So, last year lang siya na-establish, no? Yun. So, ito yung ngayon pinagkakaabalahan natin. Ito na nga, si Celebe. Ayan. So, itong si Celebe na to, ayan, dito lang kayo mag-upload ng mga videos. Uh, mga videos nyo, yung mga pang reels, yung mga pang reels, kung mahihilig kayo mag-upload ng mga mga ano, mga content ninyo, no? Yung mga high quality content, kumbaga, yung hindi lang yung mag, may i-upload ka lang na video dyan, no? Dito, pwede mo na siya ang pagkakitaan. Unlike sa YouTube at Facebook, kailangan mo pang ma-monetize. Dito sa Celebe, ayan, i-upload mo lang yung video mo, tapos panonoodin, may manonood sa video mo, nagkumikita ka ng points, no? Yung points na yon is converted siya for fancy crypto. Ayan, maraming ano yan, maraming tutorial niyan sa sa YouTube, panoorin niyo na lang kasi nakakatamad mag-upload ng ganyan eh. Masyadong mahaba, masyadong uh, komplikado. Pero madali naman siya mag-withdraw. Yun lang. Sabihin, mahirap lang ituro yung paano mag-withdraw kasi hanggang dito lang ako, yung sasabihin ko lang sa inyo kung ano yung pwede nyo pagkakitaan dito sa Celebe. Yan. So dito sa Celebe, unlike dito sa TikTok, para siyang TikTok, no? Pero magkaiba sila ni TikTok. Si TikTok, uh, meron doon mga watcher lang, yung mga nanonood lang. Compare dito kay Celebe, lahat kayo dito is content creator. So meron dito mga task na kailangan sundin is everyday kailangan walang absent. So meaning to say, meron dito na chichikan dito na attendance, no? So araw-araw one week attendance. May mga attendance kayo chichikan dyan. So bawat check ng attendance is equivalent of five points. Yan, five points po yon sa isang check lang po sa isang attendance. So sa pangalawang araw, five points po ulit attendance nyo. Sa pangatlong araw ulit is ten points na po yon. So balik ulit sa pangapat na araw na attendance is five points hanggang sa isang linggo. Every week, yan, nagre-refresh si Celebe na ano, ng kanyang platform. Tapos meron tayong tinatawag na level, no? May mga level po yan. Pag sa level one, kita nyo, sa level one is one hundred points. So meron po tayong sa isang araw one hundred points. Manood po tayo ng video. Uh, ang minimum po natin na pwedeng mag-gain sa loob ng isang araw is one hundred points. No, panonoodin mo lang yun. Pero yung points na yon, yung level na yon is nagkakaroon siya ng every week, tumataas yung level mo once na nami-meet mo yung requirements ni Celebe hanggang sa level three. Ayan. So yung maganda dito, no? Tapos pag na-meet mo pa yon, yung sinasabi nilang ten hours, ten hours na pinanood ng mga manonood mo, ng mga audience mo, yung video mo sa loob ng sampung oras, yan, pwede ka nang mag-apply bilang creator ni Celebe. Kapag pumasa ka sa qualification ni Celebe, makakagain ka na ng unlimited points. So yun, pwede mo nang pataasin yung points mo hanggang sa, depende na lang sa'yo kung ikaw, kung ano, kung magsawa ka, kung kailan mo gustong mag-points, mag-points, hanggang sa kumita ka na, no? So yun, ang pinaka-minimum na palitan dito kay Celebe is three thousand, three thousand fancy points token, three thousand tokens, no? Tapos ay ida-download nyo yan si coins dot P H, kung kilala si coins dot P H, yun, i-download nyo yun. Basta panoorin nyo yung tutorial, tutorial sa ano, sa YouTube, matututunan nyo rin yan, no? So ngayon nag-iipon tayo ng points. Nasa two weeks na ako sa kay Celebe. So legit siya kasi ginagamitan siya ng crypto. So alam naman natin yung crypto, basta dumaan sa crypto yan, yan mga legit yan, mga legit na talagang nagbabayad yung mga yan, no? Unlike sa mga ibang platform na magano ka, diretso daw sa GCash, ganun. Ah, wala yon kasi na, nada, napagdaanan natin yan. So dito kay Celebe, wala ka lang ibang gagawin kundi manood ka ng video, mag-upload ka ng sarili mong video. Ayan. Tapos sumali ka sa mga G C. Ayan. Pero to bawal to mag-watch to watch ka. Pero take your own, take on your own risk. Yan, sinasabi ko nga na pwede kang magpa-, mag-follow to follow. So sumali ka lang sa mga G C ng Celebe. Ayan, para tumaas yung, na, tumaas yung gain ng views mo, para ma-reach mo yung ten hours na watching hours ng iyong video, para ma-meet mo yung ano, yung unlimited na points. Kasi once na unlimited points na yung Celebe mo, Unlimited na, sabihin, wala nang, wala nang katapusan. Nasa sayo na lang kung magsasawa ka ba doon sa ano, sa pag-gain mo ng points. Pwede kang hindi matulog, nasa iyo na yan. Basta nasa iyo kung gaano kalaki kikitain mo dito kay Celebe. Ayan mga lodi. So, to share ko lang to. Yan, subukan nyo na rin, sumabay na rin kayo sa akin para dito sa Celebe Apps na to. Alam nyo ba yung mga kinikita ng mga content creator dito is mababa na yung two thousand, no? two thousand a week. two thousand pesos mga lods. two thousand pesos. Pinakamababa na yung kikitain mo rito sa Celebe. At kung masipag ka sa pag-gain ng mga points, pwede mong, pwede kang mag-gain dito ng eleven thousand pataas. Yun, nasa, so nasa sayo na yan. Kaya kung meron kang mga video na galing sa TikTok, ayan. Kung galing sa TikTok, basta ano, wala siyang, huwag mo nang lalagyan ng ano, ng watermark ng TikTok. Di ba may mga watermark yung TikTok pag ina-upload, pag dina-download mo. So kailangan tanggalin mo yung watermark. So, search niyo na lang din kung paano tanggalin yung watermark ng TikTok para ma-upload nyo rin dito sa kay Celebe para in the future hindi tayo magka-problema sa ano nyo, sa para sa monetization. Hindi, hindi ko masasabi na monetization, sa mga ma-meet mo lang yung requirements niya para sa unlimited points ni Celebe. Uh, basta yun, mga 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 quality content, eh, mga quality content lang yung mga i-upload nyo, mga video, yun lang. Tapos kayo na bahala kung ano yung mga video na na sa inyo, kung ano yung mga naitatabi nyo mga video dyan para pagkakitaan nyo na din, no? So bukod doon, nakikilala rin kayo. Tapos may mga palaro din dito pala kay Celebe, yung mga ano, Celebe, Cele Points, Cel, ano, Celpic. Tinatawag niya Celpic. Dito may mga celebrities na lang tinatawag, no? So makalimutan ko sabihin, kung kilala niyo si sa Blackpink, di ko alam sa Blackpink eh, si babae, babae yung leader nila, nandiyan na rin sa TikTok na rin. Yan, lalagay ko kung sino yon. Ito, to, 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 to. Hindi ko kilala kasi ito eh. Pero siguro pag na-upload ko to, kaya nandyan na rin yung pangalan niyan para ano. Isa na yan sa ano, siya yung isa sa mga uh, celebrity na mag-endorser nung celeb, Celebe app na to. Kasi nga sa Korea nga ito galing tong Celebe app. So ito nga, nandito na siya sa Pilipinas. So patuloy nga na dumadami na nga yung kanyang, dumadami na yung ano, yung mga ano nung gumagamit ng apps na to. Kaya sumabay na rin kayo para, para pare-pares tayong kumita sa apps na to. Tapos kung ano, kung meron na kayong apps yan, pwede nyo ako i-follow dito sa Celebe. So Lakbayin Vlogs, ganun pa rin. Kung ano yung nasa YouTube ko, sa Facebook ko, At dito sa Celebe, yun pa rin yung pangalan ko, Lakbayin Vlogs. Magkakadikit po yun, yung username ko po doon, Lakbayin Vlogs. Magkakadikit po, puro small letter. So wala na kayo ibang makikita doon kundi picture ko. Yun. So yun mga Lods, uh, sana makita ko kayo sa, dito sa Celebe app para hindi masayang yung mga ina-upload yung video. Dito, kumikita kayo every week. Nasa inyo na yan kung susundin nyo yung mga sinasabi ko, mga ina-advise ko para dito sa apps na to. So yun mga Lods, so, sa mga bago pa lang sa akin dito sa YouTube channel ko, ayan, o kaya dito sa Facebook ko, uh, subscribe nyo and follow my Facebook sa lahat ng mga platform na ginagamit ko. Yun, kung ano, mga kung wala ka namang ginagawa talaga, pwede mo tong subukan, Celebe app. Bukod sa nasa bahay ka lang, gamit mo lang yung cellphone, may wifi ka, ayan, may internet ka, pwede mo na pagkakitaan yan. Kay Celebe, yan, Celebe, Celebe, Celebe. Ayan. So thank you mga Lods sa panonood. Sa, sana hindi ko nasayang yung maiksing oras ng buhay nyo di sa panonood ng aking video mga Lodi. Ayan. So yun mga Lodi, uh, see you on my next vlog. Bye-bye!